Alam nyo ba ang madilim na kwento sa likod ng larong Nanay Tatay? Mga kaibigan, isa ang laro na to sa mga pinakasikat na larong dito sa Pilipinas. Ito ay nagsimulang umusbong noong early 1970s. Kaya lang, walang kumpirmadong impormasyon patungkol kung sino ang nag-imbento nito. Ayon sa ilang teorya, ito raw ay isang tula na ginawa ng isang batang babae bago nito kinitil ang kanyang buhay dahil siya ay minaltrato ng kanyang pamilya. Binubugbog siya ng kanyang ama at ina, hinalay siya ng kanyang kuya at lagi siyang pinapahirapan nung ate niya. Hindi ito makapagsumbong sa ibang mga kamag-anak dahil yung bata ay pipe. At nang hindi niya makayanan ang hirap ay bigla na lang itong nagpakamatay. Ngunit bago niya ito ginawa ay sinulat niya muna ang tulang "Nanay, Tatay, gusto kong tinapay. Ate, Kuya, gusto ko ng kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo. Ang magkamali ay pipingutin ko." Ang tunay raw na ibig sabihin nito ay hihingi siya ng tinapay at kape dahil siya ay paglalamayan na. At kapag hindi ito nasunod ay susumpa niya ang kanyang pamilya na sumunod sa kanya sa kabilang buhay. At dahil hindi nabigyan ng magandang burol ang bata, sunod-sunod ang pagpanaw ng lahat ng kanyang pamilya. Inulit ko, mga kaibigan, ito ay isang teorya lamang at hanggang ngayon ay isa pa ring palaisipan sa ating lahat kung sino nga ba talaga ang nag-imbento ng kantang ito. Ikaw, kaibigan, nilaro mo rin ba ito nung ikaw ay bata?